Nagtatanong po si Senator uh, Marcos,
Hmm.
Hmm.
Imee Marcos.
Ah, okey.
Kasi ang uh, gagawin nga daw, yung uh, flood control funds, eh bubusisiin uh, sa plenary
Mm. Mm.
Hmm.
ng uh, Senado pag uh, dinin, nag, uh, pinag-usapan po nila ang budget for next year.
Senado.
Mm, mm.
Ang gusto nito si Senator Imee Marcos, yun daw po one hundred thirty billion fund, uh, flood control funds na napunta dyan sa Bicol nitong nakaraang uh, since twenty eighteen. So ilan na yon?
Six, six years.
Six, one hundred thirty-two billion daw yan. Eh, gusto niya sanang malaman ng full report ang D P W H. Naku po.
Mhm, mhm.
Unacceptable, unacceptable that one hundred thirty billion has been designated for Bicol flood control projects. Yet, communities up to now remain inundated and the families are suffering. Yan po ang sabi ni Imee Marcos.
Mm.
Mukhang galit ha. Mukhang galit ito.
Mukhang galit.
Mukhang galit, oo.
Nasaan yan? one hundred thirty-four billion.
Ah, Senator, eh kung pong ka- kaya nyo tignan yung mga bulsa-bulsa ng mga ilang tao dyan, eh maaring nandun yun.
Mhm. Mm.
Or part of it. Hindi na siguro yung buong one hundred thirty billion. Ah. Uh, eh sabi niya, eh, na, alam mo kasi ang problema dyan sa, tama yung sinasabi ni uh, uh, Secretary Bonoan, masyadong piecemeal ang nangyari sa,
Mhm.
Flood control.
Maaaring nagamit naman 'tong mga pondong 'to, yun nga lang piecemeal, ah, kanya-kanyang proyekto, walang coordination dun sa iba. So kasi tinaasan yung daan dito, dito
ay, uh,
Yung isa, ng baba.
mababa, mababa, eh, talagang ano, wala wala silang pakialam dun sa distrito ng iba.
eh kaya, kaya nga, eh yung piecemeal doon mas madaling mag-kickback.
Ay, hindi ko alam yun.
Ay, di mo alam yan. Okay.
That that is a noble naman ang objective, noble naman ang objective.
Tanungin mo si... Ba, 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 tanungin mo si Kasin.
Mm.
Doon sa <laughs> Del Gallego. Ano ba?
<laughs> Gano'n.
Yung bang, yung bang kalye ninyo, Kasin, eh?
Mas mataas.
May gano'n.
Oh.
Ano bang nangyari dyan?
Oo. So, kailangan daw pong pag-usapan ano nangyari doon sa budget na yon para yung mga susunod na flood control ay ano na, yung kumbaga, uh, well-engineered solutions na.
Hmm.
Hindi na yung mga piecemeal, piecemeal. Hindi naman po sinasabi ng senador, gusto niya makita kung sa sino mga nagnakaw o hindi.
Walang ganon.
Hindi ganon. Yung gusto niya malaman kung saan napunta yung one thirty-two, baka nga piecemeal.
Sayang. No, sayang lang.
At hindi, okay, dito sa lugar na to, na-prevent mo ang flooding.
Hmm. Eh, dun sa kabila.
Yung pala, yung pala yung tubig na yun, napunta doon sa
Papunta dun sa
Dapat sa
kabila.
kabila.
kabila,
Eh,
Oo, yun.
sa kapitbahay mo, oo.
paano yun?
Hmm.
Eh di, ah, sayang.
Wala, sayang yun.
Para it, it <laughs> So, kailangan po yan, uh, engineering solutions
Kinawawa mo yung mga iba. <laughs> Kinawawa mo yung mga ibang district. Oo.
Pero ang akin na nga, ayun lang ang katanungan ko, the local D P W H office, for example, yun doon sa Camarines Sur, Del Gallego, would have flagged out, flagged, di ba, that kind of situation, ay hindi po po pwede dyan kasi dito po pupunta yung tubig pagka ginawa natin dyan, yung gano'n.
na. Ah.
Kaya nga hindi, the, the ano, the the uh, the coordination and uh, ano and uh, ano, will be at the le- uh, level of the regional.
Ah, di ba? Hindi ba walang koordinasyon yun? Hindi, who overalls who, whoever, gano'n.
Re- regional. Regional 'yon.
Yun na nga eh.
If there are flood control pro- identified naman yan eh. Re- roads and bridges, flood control, eh yon ganun.
Oo, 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 oo.
At the level of the pare, ito ang problema diyan.
Anong problema dyan?
Regional director ka, kung pinuntahan ka ng congressman,
Oo, oo.
May magagawa ka ba? Oo, tama.
yan ang problema dyan.
Yan ang hirap.
Hindi nga, alam nyo, Cong-, Congressman po, tingnan nyo po itong aming mapa. Ganito po yan eh.
Ah, ah,
Itong...
Ah, ganun ha.
tignan natin. Ganon, ha?
Aga, tingnan natin ha.
Ah, sige, halika, halika.
Bukas, bukas lipat ka na. Doon ka na sa...
Hoy!
Pare, may, <laughs> ikaw, kaya nga yung sinasabi ni Secretary Bonoan, pare sinasabi ni Presidente, Secretary Bonoan, ito, national program ito.
Eh, walang, eh, ganyan kaya, ganyan.
Hanggang dyan lang kayo. Ah, just
Oo.
Oo, oo, precisely.
monitor kung ano nangyari.
Oo.
Huwag ninyong pakialaman na to because this is a national program. Yun ang sinasabi ni Senator uh, Imee.
Ah, I me. Oo. Wag niyo nang, uh, wag niyo nang, uh, kumbaga, eh, wag niyo nang kukupitan yung,
National program to eh.
Mm.
Meron naman kayong iba.
Tay.
yung kupit style, yun ang mahirap eh. Insertion, insertion kupit style doon sa, ang laki-laki niya.
Yung sinasabi ni Pareng Joel, tama yon.
Mm. Oo, di ba?
At the level of the regional, hindi, kaya nga,
Kasi engineers naman ang mga nasa D P W H eh. May plano naman.
pupunta, kung pinuntahan ka, Brad, ng isang, ano, oh, direct,
Eh, eto, I think the Senate, mga senador, owes it to us.
taas. Sila dapat yun.
Na ngayon, eh, tignan ng husto yan, flood control project.
Yes. Mm-hmm. Sila yon.
Okay? Sabi nga, ngayon bumabaha tayo't lahat, nag-uulan, mm. Daming namatay sa Kristine.
Mm. Mm.
Kapag wala silang, uh, hindi nila uh, uh, inusisa yan, eh ano,
Mm-hmm.
Kasalanan nila.
ano ng trabaho nyo? Ano, ano para saan pa kayo?
Al- alam mo yung ano, sa uh, Congress kasi, it, ha- halos inevitable na ilaban, na hindi mo ilaban eh. Kawawa ka, pare.
Ah, ah, ah.
Pag ikaw congressman ka ng district, eh yayariin ka ng constituent mo. Ba't di ka nakakuha ng...
Bakit wala tayong uh, flood control?
Ganun yan eh. Oo. Ganun ang... Pro- that is why all politics are local.
Uh.
Pag ikaw hindi ka nakakuha, tapos ka.
Tapos ka na. Yan.
Ganun ang labanan eh. Kaya tama si Senator Imee.
Mm.
O doon sa Senate. O sige.
Ah, eh, busisiin natin. O, sige. Ah, wag naman masyadong tingi.
O.
<laughs>
Mhm.
Hindi ba?
Oo.
Kailangan meron general plan.
Oo.
Oo.
At sundin natin yung plano na yan. Yun ang ibig niya sabihin.
Oo.
Mhm.
Eh, in a way, inaayunan niya yung kapatid niya. Eh, yan ang gusto mangyari ni F, ni Marcos o ni B B M.
Mm. Mm. Ni B B M, yes.
Eh, pero siyempre,
Hindi, pero meron siyang pinsan, 'di ba, yung speaker ng ano, ng Kongreso.
Hindi, laban nga ito eh.
So, eh eh eh
Okay lang. Di mag,
may kanya-kanya silang constituency.
may, may constituency eh.
Oh, kanya-kanya.
Eh,
So,
Di mag-ano kayo.
insan, insan mukhang may problema.
kung sino man na, hindi, comprom- in the end, compromise yan.
Compromise yan. Oo.
Okey.
O, bigyan ko kayo ng konting piecemeal. Eh.
Yan.
Pero wag naman marami.
Oo.
Mm.
Uh, dito sa national to.
Ito, national program to.
Parang ganon.
Okey, okey. Ganun na nga.
Kaya doon sa, sa plenary di-discuss yan.
Doon magkakatalo.
Ayoko lang sana magkabukingan na nawawala yung pera. Wag naman ganon.
'Wag gano'n.
Sana may pinuntahan yung pera.
Oo.